Magandang araw mga kayubi and welcome back po muli sa ating Usapang Baboy. Ngayon po on the way tayo muli papunta sa Dolores, Quezon dahil sisilipin na naman natin yung pinapagawang building doon. So tingnan po natin kung tapos na. Ayan mga kayubi, and ito na po yung building. Ano po? So mapapansin po natin maya-maya na medyo meron pang ibang mga kulang na kulungan, pero meron po tayong ibang dahilan kung bakit ganun. Ano po? Pero in general po, yung mismo building ay talagang tapos na.
Good job!
And syempre po, since tayo po ay engineer, i-inspect po natin. So unahin po muna natin dito at i-inspect natin yung kanilang mga gestating stalls. Ayan. So ito na po siya. At ito po ay meron tayong 8 butas. So 4 dito at 4 din po dito sa kabila. Ayan. So dito naman po, ito yung pakainan nila. And ito po ay binili na lang galing sa labas dahil hindi po kayang gawin dito. So ito naman po yung lock. Ayan, ginawan din po yan ng paraan. So maganda po ito na ganito, gumagalaw siya, ibababa natin para mas mabilis ang paglilinis. Okay? So balik po natin. Ayan. So meron din po mga lock na mas simple kaysa dito. Pero okay rin po ito. And ang sukat po nito ay 2.1 ang haba and 0.7 ang lapad. 1 meter ang taas. And syempre po, ready tayo dyan para magsukat. Yung iba po ay 0.65 pero dito po pinagawa natin talaga 0.7. Ano po, kasi nagpe-prepare tayo sa mga mas malalaking inahin. And then meron pa po ditong mga iba na nagkaroon din po ng mga minor adjustments mula doon sa original na floor plan natin or yung layout. Check po natin dito. At ito po ay almost 0.7. Siguro 0.6 po ito sa baba. So tama pa rin naman yung sukat natin. And then dito po yata nagkaroon ng adjustment. Originally ito po ay 0.6. Ngayon ay Wait lang po. Ayan, medyo mahirap lang po siyang gawin pero ito po ay nasa 0.9.
Okay.
Next po is i-check naman natin syempre yung kanilang drinker. Tingnan natin yung pressure. Ito po. Ayan, at napakalakas. Abot po hanggang ngalangala. Sa atin po mga inahin, kaya yung ganitong pressure, pero sa atin po mga biik ay iwasan po natin ganito kalakas dahil baka matrauma sila sa pag-inom ng tubig.
Oh no!
And then ito naman po yung kanilang kanal. At syempre po, hi sa isa sa ating mga farm owners. Ito po si Engineer Stephen na siyang tumutok talaga sa pagpapagawa rin ng building na ito. So balik po tayo dito sa kanal. Originally po, ang gusto sana talaga natin ay U or V shape na kanal, pero since ito po kasi ay nagawa na at ginawa na lang po nila ng paraan, so hindi na po nakuha talaga yung gusto natin na korte ng kanal. Pero okay na po yan, so diretso po tayo. At dito lang po, meron po tayo ditong, ayan. Meron po tayo ditong ipinatong na mga bakal para at least po pagpapasok yung mga inahin or lalabas, hindi po sila mahuhulog dun sa kanal. So ayan, mas safe po at maiwasan natin ang pagkapilay sa kanila.
Nice.
So tuloy po tayo ulit. Ito po ay tanggalable para mas madaling linisin ang ating kanal. And syempre po ito ay dediretso naman dito. Ayan, so meron po ditong tubo. Medyo may kaliitan lang pero ang plano naman po talaga natin is kolektahin muna yung dumi ng inahin bago po dumiretso sa kanal. And then yung dumi po ay dediretso na sa kanilang septic tank. Ayan. So yung kubo po na plano natin na tambayan doon ay mukhang ililipat natin dahil papunta po doon yung amoy. Okay, so next po, ito naman ang kanilang dry pen. So dito po natin ilalagay yung mga bagong walay na inahin. So magkasama po sila dyan, dalawa po ang kasya dito para mas mabilis sila maglandi. And nilagyan din po nila dito ng drinker. Ito po, check natin.
Nice.
Ayan, malakas din po. At ang maganda po dito ay dalawa. So tig-isa sila. Social po ang ilalagay ng mga dry sows dito. And then mapapansin po natin na dito ay bakante. So originally po may plano po tayo dito na maglagay ng tatlo pang farrowing crates at dalawang nursery pen. So dito po yung dalawang farrowing crate. Pero ngayon po bakante kasi nag-iisip pa po ang ating mga farm owners kung ito po ba ay itutuloy na as 30 sow level farm. So kung 30 sow level farm po, puro gestating stalls ang ilalagay dito. And ito naman po yung kanilang bubong.
Okay.
So yung kanilang pong roofing ay gable type and yung yero po na ginamit dito ay recycled na. At ang edad po ng yero nito ay almost 30 years na raw at magagamit pa rin po natin. So napakatibay ng yero na ito. And then meron tayo mga kayubi na na-discover sa ating phone katulad po nito. Ayan, so pwede po natin makita kung ilang degrees yung kanyang inclination.
So para po gawin ito, pasok muna tayo sa ating compass. So ito na po yung ating compass and i-slide po natin ito pa kaliwa. Ayan, so ito na po yung para makita natin kung ilan degrees yung angle ng isang surface. Ayan. So ginagawa po natin ito para makita natin kung tama yung inclination ng ating mga flooring para bumaba yung tubig. So gusto po natin ay 3 degrees.
Good job!
So ngayon naman po kasama si Sir Stephen, bibisitahin natin yung mga una nilang gilts or yung mga dumalaga.
Let's go!
Ang mga ito po ay dumating na 3 weeks ago and syempre po kinukondisyon ngayon dito sa farm. Bale sa ngayon po, 5 lang ang dumating natin na mga gilts. Yung tatlo po ay 6 na buwan and yung dalawa ay 5 buwan. Ayan, so ito po sila. At ito pong isa ay merong sugat daw dito sa tenga. Ito po. So okay na rin naman po, medyo gumagaling na siya. And yung iba po dito ay nag-start na rin naman na maglandi. Okay, so next po tayo. Ayan, at ito na po yung isa. So magkahiwalay po sila ng kulungan dahil lagi daw sila magkaaway. Ayan, so mahaba po yung katawan ng ating gilt na ito. And then yung isa po ay nandito. At ayun po siya. So maganda na rin po ang katawan at more than 100 kilos na po ang timbang ng mga ito. So ang mga ito po ay pinaschedule na rin natin na bakunahan ng PLE ngayong linggo para masimulan na ang bakuna. And then pagdating naman po sa kanilang water supply, dati po poso pero ngayon ayan, nakamotor na po sila. So ito po ay para masigurado natin na meron silang magandang water supply para sa kanilang mga alagang baboy. Pagdating naman po sa measurement ng kanilang building, ito po ay medyo approximate lang pero malapit po dito. Ano po? So yung gitna po ay 1 meter, ang magkabilang side po ay 2.1 meters and then yung pinakadaanan po sa likod or sa magkabilang tabi ay tig 1 meter. Ano po? Yung taas po ng poste ay 3 meters and then yan din po yung base ng roofing at yung pong gitna ng bubong nila ay may taas pa po yan na 1 meter. So ito po yung sukat ng kanilang building. And then pagdating naman po sa costings ng building na ito, based po sa sinabi ni Sir Stephen, ito po, itong existing na building na ito ay umabot na ng labor at materials ng 300,000.
Okay.
So kung susundin po yung original nating plano na maglalagay pa tayo ng tatlong farrowing crates at dalawang nursery pen, so posible po na umabot ito ng 400,000. So pagpapatayo po ng building na ito, ano po.
Ngayon mga kayubi, syempre dapat din po natin itong malaman. Ano po? So kailangan po isama natin yung depreciation value ng ating mga buildings sa karaniwang gastos natin sa ating mga farms. So for example po, itong building na ito. Ang building po na ito ay nagkakahalaga ng 400,000 pesos. So ang depreciation po niya ay ilagay po natin na 10 years. So ibig sabihin 10 years bago masira itong building na ito. So pumapatak po na gumagastos tayo ng 40,000 per year sa ating building. And kung ito po ay hihimayin pa natin, ang 40,000 per year po ay i-divide natin sa 12 months. So para po dito sa building nito ay gumagastos tayo ng 3,333 pesos and 33 centavos kada buwan para lang po sa depreciation ng building na ito. And ito pong gastos na ito ay dapat isinasama rin natin dun sa ating puhunan or dun sa ating OPEX or yung operational expenses. So hindi lang po yan feeds, tubig, kuryente, and yung pasahod sa ating mga nag-aalaga ang kinukompute dyan. Isama rin po dyan yung depreciation ng building, mga repairs and maintenance, waste management. Ano po? So ito po mga ito ay ibabawas pa dun sa benta natin para makuha natin yung totoong kita natin sa negosyo na ito. So ayan po mga kayubi ang update natin sa building, and sa kasalukuyan po hindi pa tayo nag-i-install ng mga farrowing crates dahil naghihintay pa po tayo kung ito po ba ay itutuloy as 30 sow level na farm. And syempre magkakaroon po tayo ng adjustments ulit dyan. Ngayon po mga kayubi, before tayo magpaalam, syempre shoutout po muna muli sa ating mga kayubi. Kaya pagbati po kina Sir Marvin Umayaw, Sir Froilan Moreno, Sir John Robert Romero from Bicol, Ma'am Levy Virtudes from Riyadh, and ang Flores Farm from Zamboanga, Sibugay. Ayan, so maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga kayubi sa patuloy na panonood at tiwala sa ating channel. So lagi po tayo mag-iingat.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.